Nahuli ng kapwa Pinoy dito. Ano lang. Ayan guys, sinabutan na kami ng lakas. Ayan oh. Buti may dala akong payong. Ayan, kami halos kami tatlo. Guys, kakarating lang namin at nagtapon na agad ako. Yan oh. Pangangawil na naman kami dahil walang pasok pa bukas, linggo na, araw ng linggo bukas. Paapat na araw ngayon. So mga bukas ko na rin ito ma-upload. Upload natin tong video na to pero kung wala, hindi na guys. Ano, ilan lang na ngawil ngayon, puro halos Pinoy. Kahapon kasi dito rin kami ng hapon, ng gabi hanggang gabi, konti lang huli, hindi ko na ano binidyohan, in-upload konti kasi. Yun, huli tayo guys. Ewan ko kung mali ito, ano to. Wala ah, nandiyan ba? Wala na. Ah, dito pa, dito pa. Ewan ko kung ano to. Dito pa. Ay, may baro. Hindi pumuti eh. May baro guys. Ayan. Kasama pang lumot. <laughs> Nahasang lang. Ito par, baka gold yan par. Eh, pacheck natin no. Nahasang lang guys. Pero kunin natin to, masarap to sa prito eh. Huli, chor? So, tapon ulit tayo. Umuta ka. <laughs> Par. Hindi, mahal talaga yan. Yung isda yan. Pero dapat malaki. Isang piraso lang, naga 900 yan eh. Malaki-laki. Tapon ulit tayo. Eh. Kaya ginaganon guys para sumabog yung pain. Kahit umulan, laban lang. Dumaan lang. Huli tayo guys. Dumaan lang.
Huli tayo guys, huli tayo. Kahit maliliit lang, basta may huli. Kapalpas pa yata. Lantik. Eh. Uy, sumabit gaga. Kalpas man. Dalawa agad. Diyan lang eh. Yun, dalawa na huli ng kapwa Pinoy dito. Ah, nakalpas ang isa.
Kalpas pa. Kalpas na naman. Nande. Alpas. Yung isang piraso par, natapon mo par? Nandun? Doon, nandun lang din sa ano? Huli rin sa ano. Kasamaan. Okay. Yun oh. Goods, goods na rin. Yun. Okay, okay. Diyan tayo. Itong technique natin guys. Dito tayo. Uy. Bato tayo. Sa kanya? Tumba na. Binanggaan lang yata ang basket ah.
Ilan natin guys. Adjustin natin lalim. Bumalik sila sa ilalim. Pain, pain. Shower par? Di naman. Hindi maiwasan eh. Sabog ang pain eh. Guys, sinabutan na kami ng lakas. Ayan oh. Buti may dala akong payong. Ayan. Kami halos kami tatlo. Ayan si Par J. Si Melchor. Ito si Par J. Ayan, at uwi na lang kami. Sobrang lakas na talaga guys oh. Yan oh, ulan oh. Yan. At hanggang dito na lang. Please subscribe. Konti lang huli namin sa Barikis. Ayan. Wala lang baboy ramo. Sabi Pars. Paano makakahuli? Baboy ramo yung hinahunting eh, mga will. Ayan, huli ko guys oh. Okay. Ito lang. Yan lang. Dami rin nakalpas eh. Yan. Isang saba at saka isang mibaro. Yun. Ito. Yan. Hanggang dito na lang. Kita ba? Yan oh. Yan. At uwi na lang kami. Sobrang lakas na eh. Naabot na kami ng lakas.